Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Sila na nga ba ang bagong powerhouse ng Asia? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito nga, Diyos ko Lord, talaga namang masasabi ko, nakakaloka talaga ang Miss Universe ngayon. Hindi ko alam kung nakakaloka ba sila o tayo lang nag-iisip na nakakaloka sila. Pero according kasi sa mga na-experience ko ngayon, medyo parang ang layo ng Miss Universe nung etong mga nakaraan na taon kumpara sa Miss Universe ngayon. Kasi alam niyo sa totoo lang, mas gusto ko yung IMG na Miss Universe kasi yung honor noon ay talagang very empowered woman ang hinahanap niya. Plus, nandoon na hindi siya tumitingin sa ganda lang, kailangan talaga quality, di ba? Kasi alam niyo sa totoo lang, ito si Sheynnis at saka yung reigning queen, kung ito ay MGI era, wala sila <laughs> dyan. Sa totoo lang, hindi yan mananalo. Kasi di ba parang ang hinahanap talaga yung quality, yung kwento, yung story, ganon. Yung kumbaga parang malalim talaga ang tingin nila sa isang babae, di ba? So ngayon, parang basta maganda ka, winner ka, <laughs> di ba? Kahit medyo mahina ang com skills mo, okay lang yan basta beautiful face ka. <laughs> O, di ba? Yun yung nakita ko. At ito nga si Donald Trump, nag-message nga sa kanyang Instagram. Ang sinasabi niya, finally daw, nakabalik na daw sa muling pagkuha ng magagandang babae ang Miss Universe. Parang naman niya sinabi na hindi magaganda sila Zozibini Tunzi, yung mga magagaling na ipinanalo ng IMG, di ba? Pero kung tutuusin naman, nakita naman natin yung quality nila ay talagang best of the best sa lahat ng mga naging Miss Universe. Pero etong era na to, ayun nga, parang bumabalik siya sa Trump era. Nung panahon ng Trump era, medyo nahirapan tayo dyan talaga makaplace o pumasok man lang sa semifinals. Ngayon ko naintindihan na dahil ang hinahanap nila ay magandang babae talaga.
Pero nung dumating yung mga atong 2000 year, ayun, 2001, 2002, 2003, sunod-sunod na ang pagkakapasok ng Pilipina beauty queen natin dito sa placement ng Miss Universe hanggang nga na nagpalit na nga ng era, di ba? So, yon. Kaya sabi ko nga, siguro dahil nakikitaan na nila ng potential talaga ang ganda ng Pilipina during that time na paalis na si Donald Trump, plus pumasok ang IMG nung panahon ni Pia Wurtzbach na kung saan siya ang kauna-unahang reyna ng IMG. Ayun, bongga yun. <laughs> Di ba? And then, kamusta naman ang Thailand? Ang Thailand, ano naman sila dyan eh? Sunod-sunod na rin naman yung pagkakapasok nila sa semifinal, sa IMG era ha, nakakapasok na rin sila at nandoon nga meron silang dalawang queens na nakatungtong talaga sa top 5. Pero ayun nga, nahirapan pa rin sila talaga sa Q&A. Kaya naman yung era na to na panahon ni Madam Khun Ann ay talagang tinanggal niya ang higpit dito sa Q&A. <laughs> So basta nakakasagot yung kandidata, okay na yun. <laughs> So, di ba? Dahil kung etong mga queens nila ngayon at ilalagay mo dyan sa IMG, promise, hindi yan mananalo. So yon. Ay nako, so nakakaloka kung iisipin mo. At eto na nga, ang tingin kasi ng mga tao, hanggat si Khun Ann ang may-ari ng Miss Universe ay mahihirapan tayo makapenetrate ng top 5. Dahil according do sa na-experience natin, kasi dalawang magkasunod na taon ay consistent ang Thailand na pumasok sa top 5 at dalawang magkasunod na taon ay lagi tayong nililigwak dito sa semifinals para hindi na tayo makatungtong ng top 5. So, ang tanong ng lahat ay priority ba talaga nila maipasok si Thailand sa top 5 para manalo ng korona ng Miss Universe? To be honest, kung iisipin mo yung mga nangyayari, parang ganun na nga. Parang hindi nila priority pumasok si Philippines sa top 5 dahil alam naman nila na powerhouse ang galing talaga ng Pilipina at in fairness sa beauty queen natin ha, hindi man ganun kaganda katulad ng mga hinahanap nila pero yung quality naman ng kandidata natin ay talagang masasabi kong pasabog. So itong mga nakaraang taon, ito nga nung last year at this year, ang ating pambato na si Michelle Dee ay talaga namang namayagpag talaga sa pagkuha ng iba't ibang klase ng award dito sa Miss Universe. As in talaga nagulat tayo kasi halos lahat na siya na ang nakakuha ng mga special award dyan. Pero ang kinagulat nga ng lahat, wala pa rin si Michelle Dee doon sa top 5 ng Miss Universe. So, ito yung mga nakuha ni Spirit of Carnival Award, Best in National Costume, Fan Vote Winner, Voice of Change, and Gold Winner. Diba? And then, samantala naman ngayong taon na to, Si Chelsea Manalo naman ay the first ever continental queen from Asia na kung saan tinawag siyang Miss Universe Asia. Di ba? So, yun. So, ibig sabihin talaga, yung kalibre talaga ng mga pinapadala nating kandidata ay talagang winner. O, di ba? Kaya lang, hindi nga lang natin naiintindihan yung bakit hindi sila nakakarating dito sa dulo ng competition. Katulad na lang nung press release ngayon ni Kun An na sinasabi niya na for your information, si Miss Philippines ay isa siya sa mga pinaka, actually, sinabi niya na si Miss Philippines ang pinakamataas na score na nakakuha noong during preliminary competition from Asia. So, ibig sabihin, mas mataas ang score na nakuha ni Philippines more than dito kay Miss Universe Thailand, di ba? Pero, pagdating ng coronation night, nagbago ang lahat dahil si Miss Philippines ay hindi nakaabot sa cut ng top 12. At doon lang yung narating niya, top 30. Pero si Oppo, na sinasabi nila na si Philippines ang pinakamataas ang nakakuha ng score sa Asia during preliminary competition, hindi ay umabot pa sa dulo ng competition at naging third runner-up pa. So, napaisip ako doon, bakit ganun ang nangyari? Ano nangyari sa judges? Hindi ba nila gusto yung tampi sa walk ni Philippines? Sa bagay, kung oobserbahan mo nga naman, maganda rin naman ang performance talaga ni Miss Philippines. Kaya lang yung mga Pilipino hindi lang din talaga na kontento. So, pinabago. So, yung binago, I think ayun yung nagkaroon ng problema si Chelsea dahil hindi to acceptable yata ng mga hurado. Kumbaga parang ang gusto yata nila yung katulad ng performance na ginawa niya during preliminary competition na sinasabi natin na mahina. Pero kasi since na sinasabi ni Kun An mismo na si Chelsea Manalo ang nag-top noong preliminary competition sa Asia, eh, may problema ang mga <laughs> Pilipino dahil sa kakapush, sa kakareklamo. So, yon. Kasi parang sa kanila pala, maganda pala yon, eh binago. So, siguro doon nagkaroon ng demerit si Chelsea Manalo kaya nalaglag na sa preliminary competition. Or else, pinupush din nila talaga itong si Oppo na makarating sa dulo ng competition. <laughs> Di ba? So, nakakaloka lang yung part na yan. Naloka ako dyan. Anyway, kung ano man yung purpose nila at kung ano man yung ginawa nila, eh kung totoo man to na sana nakikita talaga nila yung galing ni Thailand kaya ito nakakapasok at nakakarating sa dulo. So, noong nakaraang taon, hindi naman to questionable kasi alam naman natin na kaya naman talaga umabot ni Antonia.
And then, etong taon naman na to, nakita din naman natin na nag-effort naman si Oppo. So, it's okay. Pero kasi yung sinasabi lang nila na mataas ang score ni Chelsea Manalo sa lahat ng kandidata sa Asia. So, ibig sabihin, natalo niya si Oppo. <laughs> Di ba? So, yon. So, pagdating sa performance ng Coronation Night, so, ibig sabihin, mas nagustuhan pa pala nila yung performance ng prelim. Ayun yung sinasabi ko na sana hindi na nag-iiba talaga ng performance yung kandidata. Dapat sa simula pa lang ilaban mo na yan ng bonggang-bongga para hindi na ko-confuse yung mga hurado na bakit ganun bigla ka nagbago. Baka mamaya hindi pala na nila magustuhan, di ba? So, yon, nakakaloka. Anyway, so dahil nga naging Continental Queen ang ating pambato, ay nako-question nila na sinasabi na nila na bakit ganon, bakit ganyan, so bakit hindi si Oppo ang inilagay doon, so ang dami mga ganong eksena. So eto na, ang sinasabi ngayon na ito daw ang Thailand na daw ba ang magiging bagong powerhouse na galing sa Asia. And then sinasabi din nila na sa isang taon ay pwede na talaga manalo ang Thailand. At saka ang isa pa, sinasabi din nila na sila na daw ang pumalit sa atin. At tingin daw nung iba, mahihirapan daw si Philippines makatungtong ng top 5. So, doon sa mahihirapan ba si Philippines makatungtong ng top 5, alam mo hanggat ngayon, I try naman na isipin ko na basta siguro makakuha tayo ng kandidata na na parang hindi sila makakatanggi. <laughs> Doon ko malalaman na ay wala, grabe to, di ba? So yun yung alam mo yun, yung maala Catriona Gray level, ganon. Pero tingin ko rin guys, hanggat hindi pa nananalo si Thailand, kasi parang ang feeling ko, ang purpose kasi ng organization or ng owner, syempre target nila dyan ay makarating si Thailand talaga sa dulo ng competition para yung chance na manalo talaga sila. So parang feeling ko mas pupush nila yan kesa kay Philippines. Tulad nga ng sinasabi ko noong paulit-ulit, mas gusto nilang ipasok si Thailand more than kay Philippines kasi alam nila na kapag si Philippines nakatungtong yan ng top 5, possible na manalo yan. Katulad na lang ngayon, si Chelsea Manalo, top, tapos biglang wala. Diba? So parang kung si Chelsea Manalo ay nakatungtong sa top 5, I think kaya niyang tapusin yung laban at kaya niyang manalo dito sa competition.
So, yun yung nakikita ko. Kaya lang, dahil nga priority nila si Thailand, so ipupush nila na ipupush. Doon naman sa powerhouse na ba si Thailand? Ang pagiging powerhouse ng isang country, ito ay talagang ino-earn ng todo-todo mula sa pagkakapanalo mo sa iba't ibang klase ng pageant. Hindi lang to Miss Universe. Tinitignan din dito, syempre dapat mag-dominant ka talaga sa lahat ng pageant at nagawa to ng Pilipinas. So, nagawa natin siya kasi nakakuha tayo ng corona sa Miss World, sunod-sunod yung pagkakorona dito sa Miss Universe, and then nakakuha tayo ng maraming corona sa Miss International, plus maraming corona sa Miss Earth, and then plus nagkaroon tayo ng iba't ibang klase ng corona mula sa ibang pageant na nilalabanan ng Pilipinas katulad ng tinatawag nating minor pageant. So sila, yes, nananalo na sila sa minor pageant, pero parang feeling ko milya-milya pa ang hahabulin nila para masabi na sila ay powerhouse. Hindi naman porkit nanalo ka today ay powerhouse na kayo. Hindi naman porkit na naging consistent na kayo sa dalawang pageant, na consistent na kayo nakapasok sa top 5 ay kayo na ang powerhouse. So, hindi po ganun yun. So, kailangan maintindihan din nila na kailangan i-earn mo to. Ay ngayon nga, nagkakaroon nga ng intriga na kung hindi si Khun Ann ang may-ari ng Miss Universe, tingnan natin kung nakarating yan ng top 5, di ba? So, yun. So, yun yung mga sinasabi nila. Pero to be fair, yung mga kandidata nila, siguro mas ginagalingan nila ang pagkuha, mas talagang pinagtatrabahuhan nila. And then siguro tayo kung gusto din natin na manatili talaga sa pagiging reyna natin pagdating sa mundo ng pageantry, lalo na dito sa Miss Universe, dapat galingan din natin yung pagpili ng kandidata, galingan din natin at yung pagpe-prepare ng kandidata, lalo na kung Miss Universe ang nilalabanan. Hindi lang sa ibang pageant, hindi lang dito ha, kahit sa ibang pageant. Kasi napaka-importante kasi na talagang i-prepare yung kandidata natin para sa laban niya. At mas maintindihan dapat ng mga organization kung anong pageant ang nilalabanan nila para mas bongga, di ba? So, hindi naman po pwedeng lumaban lang kayo ay pumunta ka ng Miss Grand tapos ang atake mo pang Miss Universe. Pumunta ka ng Miss Earth pero ang atake mo pang Miss Universe. Hindi po pwedeng ganun. Kailangan dapat maintindihan para manatili yung pagiging powerhouse. And then, ito kasing powerhouse na to, open to sa lahat. Kahit naman si Miss India, di ba? Isa to sa mga kinikilala talaga na powerhouse sa Asia dahil sa ang dami na nilang corona mula sa Miss World, tapos sa Miss Universe, tapos sa iba't iba ding pageant. Kumbaga parang marami nang napatunayan ang India. Kung ako tatanungin mo, dapat nga talaga ang respetohin nila dyan kung sino ba talaga ang tunay na powerhouse, that is India. Pero kasi nauso, ano na tayo, nanguna na tayo eh, natabunan na natin si India eh. Kaya andito na tayo sa talagang kinikilala sa buong mundo na isa sa mga pinakamagaling pagdating sa mga kandidata na lumalaban sa international pageant. So, yon. So, paano mo sila tatawaging powerhouse eh kung hindi pa sila nakakapanalo ng Miss Universe? Tapos, uli, di ba? Kung hindi pa sila nananalo sa Miss Earth, sa Supranational, di ba? Ah, nanalo na pala sila sa Supranational. Sa iba pang pageant na dapat kinukonsider din yung mga yon. And, ayun. <laughs> So, hintayin nila yung kanilang momento. Darating naman siguro sila dyan. Kaya lang, kung ikukumpara mo sila kay Philippines, medyo milya-milya na. So, nakakaloka yung powerhouse na yan. <laughs> So, yan. So, dapat ano yan, ina-earn talaga at pinaghihirapan ng isang country. Pero in fairness naman sa Thailand, ay nakikita naman natin ang mga queens nila ay talagang hinahanda nila ng bonggang-bongga. Lalo na dito sa Miss Universe, mukhang alam na nila yung formula kung paano sila tutungtong ng top 5 and then magiging madali sa kanila ang pagtungtong ng top 5. Siyempre, bakit gugustuhin ni Kun Ano makarating ang Philippines sa top 5 eh kapag nilagay niya yan dyan, eh winner yan. O, di ba? So, wag mong padadamahin si Philippines dahil once na makadama si Philippines, maniwala kayo, wala kayong magagawa. Iuuwi ni Philippines ang corona, <laughs> di ba? Sabi ko nga kung si Chelsea, pinadama nila yan, eh, wala silang magagawa. Kaya lang, syempre, nandoon na, ay powerhouse na yan si Philippines, malakas na yan. Sa iba naman, tayo naman. Kasi nga, di ba, ang goal kasi nila dyan ay masungkit nila yung corona. So, parang feeling ko kapag nasungkit na nila yung corona ng Miss Universe, baka ang susunod nilang i-aim ay back to back. <laughs> Charot! Parang feeling ko doon lang tayo makaka-enter. Oo. Kasi parang sa ngayon, gusto nila, syempre, sila na muna. At para, alam mo yun, maging ka-level natin sila, eh talagang gagawin nila yung control na tinatawag para mapunta sila dyan sa dulo ng kompetisyon. Ganon. So ako para sa akin ha, eh challenge to sa kanila. So tingnan natin sa isang taon kasi ang tanong nga, di ba, dahil nga magkasunod na ang pagkakaano nila dito sa top 5 ng Miss Universe, sa isang taon daw ay possible na corona na sila. Eh di tignan natin, <laughs> di ba? So ganyan naman sila na ano, kumbaga parang patunayan nila. <laughs> Ganyan talaga, medyo mahihirapan sila. Kasi tayo din naman, nahirapan din naman tayo. Pero dadating at dadating yung momento na mananalo at mananalo sila, di ba? So sana makahanap sila ng kandidata sa susunod na taon na pwedeng kumuha na ng corona, di ba? <laughs> So yon. Marami na kasi mga pageant. Ito guys, ha, sa totoo lang, na bitter sila sa Pilipinas. So, mag-expect ka yan. Katulad halimbawa ng Indonesia, di ba? So, kiniklaim din nila na powerhouse sila. Kasi parang Sila yung uhaw sa korona, <laughs> di ba? Yung matatawag mong uhaw talaga sa korona. Pero, ako ha, to be honest ha, sa ngayon, malakas ang Vietnam, malakas ang Indonesia, malakas ang Thailand, of course, pinakamalakas si Philippines. Mas gusto ko rin naman yung nangyayari ngayon kasi at the end of the story, kahit sino manalo dyan is Asia pa din, di ba? So, laban sa Americas at sa mga Europe. Kumbaga, palakasin natin lalo ang Team Asia. Ako yun ang para sa akin kasi kapag pinalakas natin yan, malayo ang mararating ng mga Team Asia. So, doon naman sa Pilipinas, mag-expect ka na na <laughs> syempre yung posisyon na meron tayo ay gugustuhin nilang kunin yan. So, ako, para sa akin, sa totoo lang guys, ha, sa tagal ko nang sumusubaybay sa pageant, I think wala naman dapat patunayan ng Pilipinas kung binibigay nila yung mga special award na yan. I think it's okay, di ba? Kasi parang, kumbaga, kung reyna din naman ang pag-uusapan, narating na natin yan. Dalawang pangang malapit na taon na nanalo tayo ng Miss Universe at ang dami nating korona sa Miss International. So, narating na natin yung mga nararating nila ngayon. Kumbaga, papunta pa lang sila, tayo pabalik na. Ganon. Kaya, okay lang yan guys. Wala tayong dapat ika-worry kasi ang pagiging powerhouse ng Pilipinas ay mananatili yan forever and ever. So, ang akin, keep going lang tayo sa mga nilalabanan natin. Diba? So, yon! Kaya wala tayong dapat ipag-alala. Eh, doon nga sa listing ng Country of the Year, pang ilan ba sila? Pang number 14. Tapos pang ilan ang Pilipinas? Pang number, kung di ako nagkakamali, number 2 yata tayo dyan. Number 4. Kasi una, USA. Pangalawa ay, kung di ako nagkakamali, ay Venezuela. Pangatlo, may isa pa eh. Tapos tayo. Kumbaga, kung iisipin mo, ay malayo na ang narating natin. At kumbaga, milya-milya yung lamang. <laughs> Lamang natin sa kanila bago nila sabihin na sila ay Country of the Year. So, kung kiniklaim nila yan, hayaan nyo silang i-claim nila yan. Kasi alam naman na natin sa sarili natin kung ano na-achieve natin dito, di ba? So, yon. Kaya wala tayong dapat ipag-alala, kundi ipagpatuloy lang natin yung ginagawa natin laban. At in fairness naman sa mga nagiging kandidata natin, hindi man manalo, pero nandoon na alam mo na naging malakas sa labanan ng Miss Universe. Hindi na man nila o hindi. Ganon, di ba? Kaya guys, wala tayong dapat ipag-alala. Sila kiniklaim lang nila, eh tayo, nakuha na natin yan. Do? At kinikilala sa buong mundo.
Eh sila naman hindi naman, di ba? <laughs> So yon. Anyway, good luck sa kanila and then of course, wish all the best na sana makuha nga nila ang korona ng Miss Universe sa mga susunod na taon. Sabi ko nga, tingnan natin sa isang taon kung lalaruin uli nila si Philippines, kung maiiwan ba si Philippines sa last part or maaabot ba tayo sa dulo ng competition. Kasi minsan parang kinakat na tayo eh, no? Napansin ninyo, pinapatay nila yung mga powerhouse country katulad ng USA, o, di ba? Iniltukuyo na nila. Colombia, tapos nandiyan din syempre si Philippines, o, South Africa, di ba? Hindi na nila pinapaano tong mga to. Kumbaga parang gusto talaga nila mag-dominant na. So, yan. Hayaan na ninyo. Diyos ko, hindi rin naman sila magtatagumpay kung masama ang intention nila at kung pangit yung iniisip nila regarding sa bansa natin. Di ba? So, yon. Basta laban lang Pilipinas, kaya natin to. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Powerhouse na nga ba sila agad-agad? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.